Magandang gabi mga kaibigan. Ayan, nananahi ang inyong Lola Relly. Tatahian, tinatahian ko po ng pajama yung aking mga apo. Alam niyo mga kaibigan, bali twenty years po akong hindi humawak ng makina. Talagang matagal po na panahon at ngayon lang po ako uli hahawak. Nakakapanibago mga kaibigan ng uh, pananahi. Mahal po ngayon ang mga padya-pajama ng mga bata, kaya tahian ko na lang po yung aking mga apo. Nakakalibang din mga kaibigan ang pananahi ng uh, pajama o kahit ano na lang ang uh, tahi-tahi, basta malibang lang. Pwede namang ano, kabuhayan, pangkabuhayan, kapag tahi ng marami-raming pajama at ibenta dyan, mga nanay. Kaya lang mga kaibigan, itong aking makina ay mukhang dispalinghado ang takbo. Hindi ko pa po masyadong kabisado kasi pag second hand po talaga eh maraming sakit. Ang tatak po nito ay Brother. Yan mga kaibigan. Dudublihin ko na lang ng tahi para sigurado. Luwag po kasi itong ano. Hirap pong i-adjust. Iba po talaga pag tawag dito, second hand sa brand new. Naninibago ako mga kaibigan sa pagtahi. Tagal ng panahon ako nakahawak ng makina. Dati po ang second hand na Brother, ito five lang. Ngayon po five seven. At ito po ay binili ng, binigyan po ako ng anak ko ng pamasko nung last December pa. Binili ko na lang po ng makina para kinabangan. Kasi ang pera pag naubos, wala na. Pero pag naibili ng makina, Papakinabangan pa. Binabagalan ko lang mga kaibigan para ano, hindi magbuhol-buhol. Yan po. Ito po ay mga lumang t-shirt. Inano ko po, ah, tawag dito, ginunting ko. Tapos, tinabas ko. Yan mga kaibigan. Dalawang paa. Tapos, mali pala. <coughs> Ay, sorry po. Naubo-ubo pa ang inyong Lola Inday. Maliwanag pa naman po mga kaibigan. Alam niyo po, nakakapagsuot pa po ako ng ano, ng sinulid sa karayom ng ano, makina. Yan po ang kagandahan mga kaibigan ng mga umiinom ng ano, ng mga herbal gaya ng dahon ng malunggay. Malaki pong bagay yan sa mata natin ang ano, dahon ng malunggay. Nakakapagbasa pa po ako ng Bible na walang tawag dito, nang walang salamin sa mata. Tapos naisushoot ko pa po yung sinulid sa karayom ng makina. Malaking bagay mga kaibigan yung ano tayo, yung matalas pa ang paningin kasi talagang mata po natin ang pangunahin natin ano, ginagamit. Yan po, buhol-buhol. Hirap pong tansyahin itong makina na to. Hindi ko makuha-kuha yung kanyang mood kung paano.
Yan, buhol-buhol na. Ay, nako. Yan po ang sakit ng second hand na ano, na tawag dito, makina. Yan, ayusin ko muna mga kaibigan ha.